Good morning, good morning guys. Ngayon po ay araw ng Miyerkules. Nandito tayo ngayon sa Carmen Planas, no? Para mag-update. I-update natin yung presyo ng relo ni Mang Boy saka si Boss Eric. So, nandito tayo ngayon. Check muna natin. Ganito po Mang Boy. Magkano po yung ganito nyo?
three five. three five na lang.
three five Monster po, no? Monster, o, tatlo yung kulay.
Master.
Monster.
Yung master.
Yung ano po? Mga Richard Mille.
Richard Mille.
Magkano po ito, Mang Boy? Ayan.
one three na lang.
one three. Guys, one three na lang, Richard Mille. Yung Patek Philippe niyo po.
two eight.
two eight. Ayan guys, Patek Philippe. Eto, ano pong ano, Invicta?
four five.
four five. Invicta guys, oh. Laki ah. Laki, no? Ang bigat siguro sana yan. Eto, Patek Philippe. Social ka na pag ito yung ganda, oh. Hindi mo halata na ano. Eto, pagong.
Tatlong libo na lang yan.
Magkano po?
Tatlo.
three thousand na lang guys. Seiko pagong. Meron din silang two five to.
two five.
A P. A P yung bracelet na ano, leather.
Yobo.
Yun. Ano pa? Ano to? <laughs> Because U-boat.
Yobo.
U-boat. Magkano po yan?
five five.
five five. Pero naman, ang laki.
Eh, naka, paano nga makakano? Nandiyan kayo.
Ganda oh.
Nakabalagbag eh.
U-boat. five five guys. Ang laki oh.
Paano may lalagay dyan, oh?
Ganda. Ito diesel.
Diesel one eight.
one eight. Diesel guys oh.
Eh, dali, atras.
Diesel. Yung ito po, ano po?
Fossil one eight.
Fossil, one thousand eight hundred. Ito rin, A P rin to.
Audemars two five.
Audemars, two five. Yan, dito tayo sa ano. Yung ito po, magkaparehas lang po sila, no? Yung kulay lang ang pinagkaiba ho, no?
Ah, uh, Invicta Avenger
Ah, Invicta Avengers. Magkano po ganito, boss?
three five.
three thousand five hundred, guys. Ayan, no? Hmm. three five. Ito po. Ito, mas mahal siguro yata yan.
Ah, uh, James Bond
Ganyan. James Bond. Yan, no? Bumubukas. Ganda, galing, oh. Parang dalawa yung design ng ano mo pag ito yung suot mo. Invicta James Bond five five.
five five.
Yung mga ito po, no, Tag Heuer
Tag Heuer two eight.
two thousand eight hundred, guys. Ganda, oh. two thousand eight hundred. Yung ito po, Ferrari.
Ferrari
Yan guys, oh, ganda, oh.
two five.
two thousand five hundred. Ito pong Edifice po ito, no?
Aha.
Magkano po ito?
one eight.
one eight. Ganda, oh. one eight. Yung eto, ano po ito? <laughs> Ano pangalan nito?
And tag.
Ay, Tag Heuer pa rin.
Tag
Magkano po?
one eight.
one eight. one eight pa rin to. Itong ano po, boss? Bulgari.
Bulgari Matic two five. Ay, two eight.
two eight. Automatic to, guys, oh. Hmm. Bulgari automatic.
Oh!
two eight. Ito naman, Rolex. Ganda, oh.
three thousand.
three thousand Rolex. Ito yung mga kinakaskas ni Mang Boy. Prado.
Hindi ka pa maglatag kundi.
Yan, mga yan.
Ha?
Yung ganito po, boss, magkano?
two eight one six two eight two eight one six
two eight, one six, two eight, two eight, one eight.
one six
Yan, mayroon pa. Ito, mga Rolex din to, oh.
one six two five two five two five one six.
one six, two five, two five, two five, one six. Yan, one six.
I know.
Sabay ka na dun.
Yung mga ito po. Yan, tanungin na natin lahat.
Ito, one six.
one six.
one six.
one six. Ito po, anong ano to?
two eight.
Pangalan?
Omega.
Omega, no? Ganda.
two eight.
two eight.
two eight.
two eight Rolex.
Bulgari Black.
Bulgari Black.
two eight.
two eight.
Tag. two eight.
two eight.
one six.
one six.
one eight. one eight.
one eight.
two eight.
two eight.
one eight.
one eight.
one eight.
one eight.
one six.
one six.
Ah, Tudor.
Tudor.
Uh, Tudor. four five.
four five. Medyo, oh, maganda dun, oh. Mas mahal po siya, no?
Tudor.
Kaya ganda kasi ng ano rin. four five guys, four five. Okay, paano ganyan? four five.
Omega, two eight.
Omega two eight.
Blue dial.
Blue dial, saka ito.
Red, red and black dial.
Same lang po sila, no?
two eight, yes.
two eight. Itong ano po.
Yan, tag Tudor.
Tag Heuer.
two eight.
two eight. Nandito na tayo.
Rolex Daytona.
Rolex Daytona, magkano po ito?
three thousand.
three thousand. Ito, Rolex na mga ganito. Same lang po ba?
two eight.
two eight. Ito, two eight guys. Tapos, ito, Tag Heuer, two eight.
two eight. one eight.
one eight. Ito guys, one eight. Itong Audemars, two eight.
Audemars, two eight.
Ganda rin, no? Ganda ng ano, Prado.
two eight.
two eight.
Tissot,
Tissot.
two eight.
two eight. Ayan.
Kobe Bryant, Rolex.
Ito, Kobe Bryant po ito. Ang galing, no?
Yes po.
Magkano po ito?
three five.
three thousand five hundred guys. Kobe Bryant, ayan, no? Ito maganda rin.
Ferrari,
Ferrari.
two five.
two thousand five hundred. Ito, anong ano po ito?
Ah, uh, tawag doon.
Tag Heuer din yata ito. Ito, Tag Heuer.
Ano ito, ito yata yung collection eh. Ito ba yung collection? Ay, hindi. one six lang yan.
one six. Ito.
Wala ko.
Rolex.
two eight.
two eight. Ito na, ito na. <laughs> one eight ng one eight.
one eight. Ito pala yung collection.
Collection ng alin po ng... Ah, oo. Magkano po ito?
three thousand.
three thousand?
Ito, ito yung Omega. Same lang po sa ano, no? Dito po, no? Ayan guys. So, ayan lahat yung mga relo ni Mang Boy. So, kung sino po yung mga makakapanood at magkaroon ng interest, dito lang po yan sa Carmen Planas. Harapan po ng Metrobank, yan, no? Mismo harapan ng Metrobank, maging sa harapan din ng B D O. So, dito lang sila. Ayan. Maganda.
Gago, magba. Bakasyon na.
Ayan, si Boss Eric, saka si Mang Boy, Boy Dodong, Boy Bawas. So, dito lang yan. Dito lang po yan. Alright guys, maraming maraming salamat. Kung sino po yung magka-interesado, dito lang po yan.
Good morning kay Lakay Adventure.
Ayan. <laughs> Ayan, si Mang Boy.
Maraming maraming salamat sa pag-suporta sa subscriber ni
<laughs> Ayan.
Lakay Adventure. Maraming maraming salamat.
Okay. Thank you po.